Tara mag-camping sa ilalim ng bituin. Kapit kamay sa dilim, mga pangarap ating abutin. Sa bawat tawanan, sa bawat kwento'y buhay. Tara mag-camping sa ating alaalay buhay.
Magkano sa'yo?
Bale, pakyaw.
<laughs>
Pakyawan yan.
Bili na po kayo ng suman. Masarap po to. Gusto niyo po na.
Send link. Balik mo kasi <laughs>
Magkano, ma'am?
Hindi, makahanap muna tayo ulit kala ano.
Sige, kakain daw yung isa pa niya ko.
Gora, gora, ito.
Yung ganun lang, wala siyang
Tarp lang.
Bandang gitna
Gitna na tayo. Kailangan mo mantika, sir.
Plato na lang tayo.
Picnic lang. Kain na.
Pray muna daw.
Pagpritong baboy, no?
Paano muna natin kay Ma'am Ikigai yan? Pa-encash natin yung doon. <laughs> Para saan to? Sa card?
Tatlong 5 in 1, tapos dalawang blackout. Oh, di oh, dalawa lang blackout. Tapos tatlo yung...
Harold, We are Ikigai Adventures.
Riz!
Babati lang kami ng Merry Christmas at Happy New Year
To our growing family, Camping Ideas Philippines.
At sa lahat ng campers, sana marami pa tayong mapagsamahan at ingat sa lahat.
I'm Marian and Ding Dong. Joke lang. <laughs> Roy and Ayan.
Sel. We're glad we're here. Merry Christmas and advance Happy New Year. So, eto nga, Christmas party namin. So, para sa aming mga CIP.
Yes.
Wishing everyone a Happy New Year talaga.
Proud. Yeah. Proud CIP members.
Hi, I'm Kirby.
I'm Ken.
And we're from Kaswal.
Kaswal po.
Ah, yes. So, ano ba yung message namin sa CIP? First and foremost, we would like to thank CIP para sa mga ideas, events, and outreach na ginagawa nila. And at the same time, congratulations kasi we are growing as a family. Ang wish namin is to have more events and outreach na marami tayong mayayaya. Merry Christmas and Happy New Year!
CIP!
Ay, ako po pala si May
I'm gone!
ng Megan Adventures.
Adventures, yon.
Kasama namin si...
Hello, my name is Tintin Bear Traveler. Wish ko is more camping ahead together with the group.
Yeah, more camping, more outreach po na magkakasama tayo. Sana mas tumagal pa at mas dumami pang ating members sa CIP.
So, yon guys. CIP in the house.
Hello everyone, my name is Kate.
My name is John.
And we wish all the best with all the CIP members and hoping to get more and more power, also to become a bigger community. Merry Christmas, and Happy New Year.
Merry Christmas Happy New Year.
<laughs>
Magandang hapon po, ako po si June.
Ako naman po si Kay. So yung kaming couples na mahilig mag-camping.
So nag-start kami way back 2021 onwards. Ngayon lang kami medyo nag-focus sa camping kasi ano eh, medyo umaalis-alis tayo. Yung bumabalik, nagka-camp kami. Tapos ngayon na yung nagsunod-sunod. So masaya naman, andito kami ngayon sa event.
Tsaka sana lumaki pa yung community natin. Meron pa tayong mahikayat na mag-join pa din sa community natin.
Masarap mag-camping. Nakapag-set up kami kanina. May mga ilaw kami. Eh, biglang bumusulan. Kasama sa ano yun eh, sa adventures yun eh. Na hindi mo mahirap siyang i-explain. Hindi mo siya ma-experience pag nasa beach ka lang. Iba yung ano eh, biglaan kang ulanin. Kumbaga kanina nakaset up na, may ilaw, maayos na. Biglang umulan, so gumulo. Pero masaya naman. Masaya, tapos masaya din yung mga camper na kasama, mga kapitbahay.
May mga nami-meet kang mga bagong friends. Actually, first time namin talaga na join sa ano, Sa event.
Sa event.
Kasi parang feel at home na kami sa ano, dito sa CIP na.
Hindi kami ano eh, hindi kami nagpa-vlog, hindi kami ma-post. Basta kada may free time kami, magka-camp lang. Tapos nakita ni Mrs. na merong event, we join tayo. Since member naman kami ng CIP. So naglaan talaga kami ng schedule. Actually, Christmas party namin sa company eh.
Pero mas pinili
<laughs> Hindi ako sumama. Pero mas gusto ko to. Sir, sorry. <laughs> Dito muna kami ni Mrs. ha. Merry Christmas sa inyo dyan.
Merry Christmas! Happy Holidays!
Thank you.
Thank you.
Hi, hello, magandang hapon po. Ako nga pala si Irvin ng Motocamp Explorers. And
Sherwy. Actually, Chubby Moto.
<laughs> ayun lang ho. Ang wish namin sa community or sa CIP is tuloy-tuloy lang yung pagbigay ng pagtulong sa mga nangangailangan. And yun lang naman.
Tsaka siguro ma-encourage yung mga ibang tao na mahalin yung nature. Kasi ngayon ang nangyari ngayon, di ba? Tinitira na tayo ng global warming. So, dahil dito sa goal ng Camping Ideas Philippines, unti-unti nating nare-realize na dapat mahalin natin ang nature kasi babalik at babalikan tayo. Pag minahal natin ang nature, mamahalin din tayo in the future.
Ma'am Kirby, naririnig ba tayo dyan?
Hello, shout out. Ako pala si John Wick Das, kilalang adventurer. More travel po sa CIP group. Sana mas lumawak pa yung grupo nila tsaka sa mga tinutulungan nilang community. More blessing po sa inyo. God bless.
Hello everyone. Ako po si Mario from Imus. Ang wish ko for CIP is to keep on going strong and continue with the support for the team members. And ano pa, Merry Christmas and a Happy New Year.
Hi everyone. Ako po si Honey from Bacoor. Anyways, bago lang ako dito, so wala naman akong wish <laughs> masyado, pero I wish you all the best, guys, and yes, Merry Christmas sa ating lahat.
Hi, hello! Merry Christmas sa lahat! Kami ang Jack Ventures at nandito kami sa CIP Christmas Party 2025. More power sa CIP, marami pa sana tayong matulungan sa mga ating mga outreach at thank you sa D'tree Farm Campsite at sa area natin sa community for providing us wonderful campsites. Thank you! Merry Christmas!
Po si Lex, asawa ni Arnel. Katabi ko po si Kirby na nagpapaballoon. And I, thank you.
Get, ouch. Ouch, pre. Talo, di ati tayo.
Good afternoon ulit, campers. Sana naririnig po ako ng lahat, no? Mag-i-start na po tayo in a minute sa bingo. Kung hindi nyo kami masyado naririnig dyan, pwede po kayong pumunta dito sa may bandang stage natin. Meron tayong tarp dito para sa sisilungan, no? Okay lang. Ang I. Okay, next number. Okay. 6, 4. 5. Na may inuulit ko. 5, 7, 7, 3, 5 sa letrang I. 3 na may kasama. Okay, sumunod na bola sa I, 2, 63. Number 2. 2, bingo na. Sa bingo na. Good bingo. Bigay na 500 yan.
Grabe naman ah!
Yun. Ayun. Yun, meron na. Congrats, congrats.
Hi guys, Vankada here. Yon, tas happy holidays sa lahat ng member ng CIP. Sana'y lumawak pa yung ating community. Tapos sa mga sumusuporta sa ating outreach, pagpatuloy nyo lang. Mabuhay po kayo palagi. Yun, ingat.
Pasko'y sumapit na, tayo ay magdiwang. Purihin ang Panginoon sa ating awitan. Gunitain sanggol na sumilang sa sabsaban, ay si Jesus ang Diyos nating tunay. Ngayon nga ay Pasko na dapat igalang, magkaisa tayo sa panalangin awitan. Ating tugding tunay na diwa ng Kapaskuhan, magmahalan, magbigayan bawat araw. Pagkat sumilang sa daigdigan, ang mananakot hari ng kapayapaan. Siya'y pag-ibig.
Joe here. So, more power sa CIP, sa mga natutulungan, more blessing to come. Tapos, congrats sa buong team. Sana mas marami pang matulungan na bata in the future.
Hello! Camping Ideas Philippines! Congratulations! Napakaganda ng mga project ninyo. Talagang very noble. Yun nga, last time nagkaroon kayo ng camping for the mga cancer patients. More power and sana eh, mas lumaki pa ang ating grupo. At pati maraming salamat din nandyan kayo kasi nag-guide nyo yung mga campers, lalo na yung mga bago pang gustong maging camper, kung saan sila kukuha ng mga gamit, saan yung mga magagandang camping sites. Kaya maraming salamat, nandyan kayo, Camping Ideas Philippines. More power!
Hey guys, this is Lem Official at maligayang maligayang Happy New Year na sa inyo agad. Welcome to 2025 at ang tanging hiling ko lang po sa ating lahat ay mabuhay tayo ng sa paraan na gusto natin. Ayun, yun lang. Salamat po.
Araw-araw, araw-araw ay Pasko. Araw-araw Tala ng umaga'y sumisilip, nagbibigay liwanag sa buong daigdig.
Hello, Dondon and Fish Camp Ventures. Merry Christmas po sa lahat, CIP. Hello.
Salubungin ng papuri, ang hari ng mga hari. Araw-araw, araw-araw ay Pasko. Araw-araw, araw-araw ay Pasko. Araw-araw, araw-araw ay Pasko. Araw-araw. Tala ng umaga'y sumisilip, nagbibigay liwanag sa buong daigdig. Yan ang pagsilang ng kataas-taasan, salubungin ang papuri, ang hari ng mga hari. Puso'y magpupuri sa araw ng Pasko, pagdiriwang ng puso ang pagsilang mo.
Number 33.
At awit
Number 18. Hindi ka. 1, 0. Raffle number 43.
Pagsilang mo, magbubunyi at aawit sa'yo, kaligtas ay dumating. Araw-araw ay Pasko. Araw-araw ay Pasko sa puso ng Pilipino.
Wala pa pala. Kinula.
Pag-ibig mo, lubos na biyaya, ang hatid mong regalo, hindi papipigil, itaas ang ngalan mo. Araw-araw ay Pasko sa puso ng Pilipino. Dala ang kagalakan ng pag-ibig mo. Lubos na biyaya, ang hatid mong regalo,
From Ikigai Adventures. More growing family. More blessings.
Mali, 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 mali. More
Reese.
Pagdiriwang ng puso ang pagsilang mo.
Wait lang!
Magbubunyi at aawit sa'yo, kaligtas ay dumating.
Ikaw magbomba dito, Arnel. Di ba magaling ka magbomba?
Araw ng Pasko, pagdiriwang ng puso ang pagsilang mo. Magbubunyi at aawit sa'yo, kaligtas ay dumating.
Ay,
Araw-araw ay Pasko, araw-araw.